Okay, so eto. So, magandang araw sa inyo. Alam niyo ba, etong, di ba si Leila de Lima ay unjustly, di ba, jailed, no, unjustly persecuted during Duterte time. Tapos nag-atrasa na yung kanyang mga testigo laban sa kanya, na pasumpa-sumpa pa noon. Hanggang sa na-dismiss na lahat ng mga kaso niya. And then, only in the Philippines lang po nangyari ito, na parehong judge, parehong computer, parehong kaso, pero dalawang beses po siyang inabsuelto, di ba? Dahil doon sa inutos ng Court of Appeals na, "Hoy, judge, masyado kaya yatang tinamad. Kulang ang paliwanag mo, bakit mo inaabsuelto, ba't mo binabasura ang kaso ni Leila de Lima?" Yon. So, ginawa ng judge, sumulat ulit ang kanyang, kinumpleto niya yung desisyon niya, pero pinanindigan niya bakit inabsuelto niya si Leila de Lima. Only in the Philippines. Now, natapos na yung problema ni Leila de Lima and she's now back in action. Congresswoman po siya. Diba? Sabi niya nagpatawad na siya, pero para sa akin po, dapat ituloy niya yung kanyang plano na ito po, kasuhan niya ang gobyerno, ang Department of Justice. Gobyerno po yung naging dahilan ng paghihirap niya sa loob ng kulungan. Alam niyo naman ho, kapag ang isang tao ay unjustly, hindi makatarungan ang pagkakabilanggo, tapos napatunayan na kagaya niyan, walang ebidensya, hindi po technicalities ang dahilan kaya siya nakalaya. Lumilitaw po, walang ebidensya sa mga kasong isinampalaban sa kanya. Na sa kanya binibintang, kasabwat na nagluluto ng droga ron sa Bilibid. Eh, naalala ko noon, sila pa nga yung nanghuhuli noon eh. Noong panahon ni PNoy eh. Eh, kesyo may mga pa-concert-concert. Eh, programa yun eh. Bahagi sa programa ng gobyerno yun para itong mga preso maalis sa isipan nila na yung pagkukondena sa sarili nila. Diba? Alam niyo, ng panahon ni dating Pangulong Duterte, bagamat pinuri natin yan, sinunod natin, ginalang natin, halos sambahin na nga yung hayop na yan. <laughs> Akala natin eh talagang para sa bayan, no, tapat. Ang napansin ko lang din, lahat ng mga kumontra sa kanya, siniraan niya. Tinawag nila, pinalitaw nilang mga NPA. Diba? Ginalit yung mga tao sa mga NPA na samantalang mga kaibigan niya, sina Joma Sison. Oh. Tapos lahat ng mga kumukontra sa kanya, tinatawag nilang NPA. Kaya common po namin dati na sabihin dun sa mga dilawan, NPA ka ba? <laughs> Pag kumontra ka, NPA ka. Diba? Galing ba sa droga ang iyong pinapakain sa pamilya mo? Ganon. Oo. Ngayon, yes, that's correct. Sa gobyerno po ni Duterte siya nakulong. Pero ang tanong, May gobyerno pa ba si Duterte? Ito po yung problema. Diyan, kapag pawardi-wardi po ang trabaho ng taong gobyerno, kapag sila ay binalikan sa kaso, gobyerno rin po ang magbabayad. Another classic, let me give you a classic example. Nung panahon po ni PNoy, no, meron din siyang kapalpakan na ang nagbayad ay si Duterte. Ano yon? Noong 2008, may pinasok si Gloria Arroyo na isang kasunduan with the Belgian company para po sa 2 meters up to 2.5 meters dredging ng or siltation ng ano, desiltation, pagtatanggal ng burak ng Laguna Lake o Laguna de Bay. Yon. Ngayon, anong nangyari? Doon sa Laguna Lake na yun. Alam niyo naman yung Laguna Lake, eh, bumabaw ng bumabaw na nga yan. So ang nangyari dyan, yung mga tubig galing po sa Laguna, galing sa Rizal Province, so diyan dadaan sa Marikina Watershed, diba, papunta diyan. Pupunta ngayon yan ng Laguna Lake. Yung tubig ng Laguna Lake, dahil po sa pagputok ng bulkan nung 17 kopong-kopong yata yon, nangyari po, wala na itong lagusan ng tubig papuntang dagat. Dati pumapasok ang Spanish Galleon dyan eh. So ngayon, ang nangyari, dumadaan po ang tubig dyan, pinaka-exit niyan, Manila Bay. Diba? Kaya nga panukala ni Apo Lakay noon, tagusin yan. Magkaroon ng Parañaque Spillway, which is hindi ginawa ni Cory. So, dumadaan ng Manila Bay. Ang ginawa po ng Belgian company, nagpautang pa rito ng nasa 800,000, ano, 800 million pesos sa gobyerno natin para matuloy na yan, mapasimula na. So sa kontrata nila, 2010, sisimulan ang dredging. Kasi nadala si Gloria Arroyo sa nangyari nung panahon ng Ondoy noong 2008. So ngayon, ang nangyari, pagpasok ni PNoy, pumasok ang politika. Sabi ni PNoy, tainted with corruption ang dredging na yan, ang agreement na yan. Hindi niya itinuloy. So, eto nga dating DOJ Secretary, si Attorney Agra, sinabi niya valid ang kontrata with the Belgian Dredging Company. Ayaw pa rin ni PNoy. Etong si Leila de Lima, sinabi rin niya, valid ang dredging, ang kontrata na yan. Ayaw pa rin ni PNoy. Anong gustong gawin ni PNoy? Meron siyang naisip na proyektong pagkakakitaan ng gobyerno. Paiikutan niya ng dingding yung Laguna Lake. <laughs> Yon, yung kaya nga may circumference, di ba? May C, ano diyan, may circumferential road diyan. Yun po yun. Yun ang pinag-ugatan niyan na hindi naman po kumita. So, pagdating po nitong 2014, nagrereklamo na yung Belgian company.
No? Talagang matigas si PNoy, no? Sa madaling salita, nagsampa sila ng kaso. No, 5 years later, bumaba ang desisyon noong 2019. Sinampahan ng kaso sa isang parang sa arbitral din po, arbitration court, no? So natalo ang Pilipinas. Pinagbayad ang gobyerno ng 0.8 billion pesos para sa civil liabilities natin. Alam niyo bang binayaran ni Duterte yan ng 2019? Ang laking pera yan. Ni isang pako, wala tayong napakinabangan. Di ba? Wala. So ganun, kapag pinulitika ang isang programa, ganyan ang nangyayari. Ang nagsasuffer yung susunod na gobyerno. So rito sa kaso ni De Lima, million-million up to billion po ang pwedeng makuha ni De Lima. Kukwentahin yan eh. Let me give you sample computation dyan. So way back 1998 when I was a student, ang sabi ng professor namin, kapag hindi mo na serbisyuhan, hindi mo nabayaran ang penalty mo sa korte, you need to pay for that. Magkano yon? Idadagdag yan sa sentensya mo. 800 pesos. 800 pesos ang katumbas nito ay per day. So imagine niyo ang 7 taon, 'di ba? 7 times 365 days ang babayaran kay Leila de Lima. Considering magkano dapat ang kinikita ni Leila de Lima sa bawat araw nung panahon na siya po ay senador. Eh di more than 200,000 pesos a month yan. Times 12, times 7. Oh, plus sleepless night, mahal po 'yon. 'Di ba? Yung mga iba-ibang mga associated diyan. Oh, kaya up to billion pwedeng makuha ni Leila de Lima. 'Di ba? Lesson po 'yan kapag ka ganyan, kupal-kupal yung trabaho ng taong gobyerno. Ang nagsasuffer yung susunod na admin, like kay BBM, 'di ba? Walang kapararakan si Duterte, magbaba ng singil ng buwis, mag-extend ng mga dapat annual na nire-renew, na wala namang reklamo yung mga tao. So wala na tuloy mapagkunan ng revenue, so adjust, 'di ba? Taasan yung buwis ng ibang mga bilihin. Nung nataasan na nila, ang magsasuffer yung susunod na admin. Tao na ngayon, kaya nangyari, <laughs> meron tayong, <laughs> 'di ba? Doon sa kita ng savings sa bangko, 20% na yung magiging buwis nitong kita ng iyong savings. <laughs> Ay nako. That's right, Ryan. Grabe yung ginawa ni Digong noon. Diba? Ngayon ang magsasuffer ang Marcos administration. Kasi pwedeng-pwede, di ba? Ay nako.
Ang magbabayad, hindi naman po kukunin yan sa bulsa ni PBBM, kukunin po yan sa mga buwis ng taong bayan. So, kung ikukonsidera yan ni Leila de Lima na manalo siya pero hindi siya kukolekta ng pera, nako, sabi ko sa inyo, napakaganda po niyan na act, diba? Para sa taong bayan. Dahil ang pinakaimportante, natalo niya ang gobyerno, ang Department of Justice. Na sometimes, katulad daw nangyari sa kanya, is justice delayed, is justice denied. Kaya po ang nangyari sa kanya dyan sa Department of Justice, dapat lang pong may magbayad. At least for the record ng Pilipinas, na pagbabayad ang gobyerno. Katulad rin nung nangyari noon when I was in college. Sabi ng professor ko, meron akong isang kaibigang professor dito ng accounting sa UE. I was from University of the East Manila. Sa likod po niyan, merong Gastambide Gate. Pero doong imbornal, hanggang ngayon may imbornal. Umuulan noon, may baha. Ba nagulat daw sila, yung kasama niyang professor, nahulog, nawala eh. Payong ang nakita nila. Buti na lang na iganon yung kamay. Tapos pinagtatawanan yung professor, hiyang-hiya talaga. Kinasuhan nila ang Manila Public Works Department. Nanalo sila ng 2 milyon. Oh. Anong mga panahon ng 90s ata, no, 80s, late 80s. Ang laking halaga na po noon. Lahat ng department ng UE, meron siyang palitsyon. Ang abogado, yung professor ko lang naman. <laughs> So ganoon po yun. Pwede hong papanagutin natin ang gobyerno. Naflatan ka dahil yung kalsada, may nakausling bakal dahil po gawa ng tinanggal yung espalto, no? Bumalentong, gumulong yung sasakyan, nasira. Pwede niyong demandahin yung gobyerno para siya po magbayad. Hindi ho pwedeng aksidente sapagkat ang aksidente ay wala po talagang kinalaman ang tao. Okay? Pag inugat mo, wala talaga. No?